Good morning, mga koys! Andito na naman ang inyong lingkod, si Neil Abucay, ang isang tambay na walang pangarap pero gustong yumaman. Ngayong araw, mga koys, eh, Pogi Chick! Kakatay tayo ng dalawang manok na native.
2,000 manok.
At gagawin natin siyang tinolang buo, tinibok tawag sa amin dito sa Bisaya, sa Mindanao.
Pinadapa. Pinadapa, wagi ka katana salida.
Pinadapa daw, pinadapa daw sabi.
Wala kita sa salida yan, Troy, pinadapang manok ba?
Ayan, ayan yung nagkakatay. Dalawang malala, ano yan, mga bata pa yan. Ilang buwan pa lang siya? Mga tatlo, no? 5 buwan na yan. Pero malalaki na, mahigit 1 kilo na siguro bawat isa niyan.
Kani karne, karne sa kilo.
Ayan mga kuys. Kasi meron tayong bisita. Ayan ang bisita natin. Galing Maynila, pure Tagalog yan. <laughs> Si Jubin. Mga pamangkin ko yan sa Maynila. Siya lang ang hindi natulog. Mama niya tulog, pati kapatid niya tulog, pati papa niya. Si Jobin lang ang gising. Ayan. Yung kapatid ko naman nagkakatay. Si John Nick Check. Pamangkin kong pogi.
Yawas na, indot na ini ba?
Mana kay Papa Budoy niya. Papa Budoy, Chick. Pogi.
Maot man, maot.
Labay na naman tinay siya. Dito lang kami sa ayan ang ano, eh, tabi mo, linisan ko yan, ang haba oh, sayang. Ayan ang paligid namin, ayan, palayan, puro palayan yan. Dito naman highway. Ayan, highway yan. National Road yan. Tapos doon bundok. May bahay pa kami doon sa bundok.
Iya, tayo.
Madurag.
Gago, dalawa.
Nagluluto pala tayo ng pusit mga kuys, 2 kilo adobo. Chichik, chichik ko, baka masunog na. Ayan ang ating adobong pusit. Ako, nagbuburak-burak na. Wala pa na yan. Hindi ko natatakpan.
You better sleep on me. No, no, not over there. Come on. It's not this fun. But that's it. Come on.
One, but I want to play.
Play what? Oh, what happened to your hair?
Mura lang pusit dito mga boys, 120 lang per kilo yan. 240 lang lahat yan, 2 kilo. Sa Maynila yan, 200, 250, 180.
Here. My big baby.